Opo. Bali, ano lang po, kumbaga alalay lang. As long as naman nagiging mindful kami dun sa mga angles ng camera para hindi tamaan. Ganun lang po yung ginagawa namin. Pero we make it as realistic as possible. Opo. Yung simula.
Hinayaan ba ni Angelica na, I mean, na gawin mo lahat ng dapat mong gawin para dun sa eksena, like, katulad ng tanong ko kay Gold, hinayaan ka ba niyang halikan mo siya sa boobs or sa dibdib or sa areola at kung ano, hawakan ng kanyang butt, yung mga tipong ganon, or dilaan ng kanyang leeg or yung kanyang mga katawan para lang lumabas na mainit ang eksena, para lang lumabas na ito talaga yung gustong itawid nung love scene ninyo.
Opo. Binigyan niya po ng consent. Simula pa lang po, bali, ang hiningan ko siya ng consent and then nagsabi rin po sa director. Yung everything that happened was under the choreography of the director. And talagang si Angelica, nung pagkasabi pa lang namin, di na siya nagdalawang isip. Talagang, yes, go, go ahead. Yun lang po yung sinabi niya.
So, hinawakan mo ang boobs ni Angelica.
Opo.
Nagland ba yung lips mo doon sa kanyang raisin? <laughs> Ayaw ko sabihin.
<laughs> Well, unfortunately, hindi po. Bali dun po sa choreography namin, hindi abot. <laughs> Ganun ba?
Ay, hindi naabot.
Hindi abot.
O, mukhang patalikod ito, ha?
<laughs>
Mukhang pa-dog style ito. Yung mga ganyan, patayo ba sa patalikod? Anyways, ano ang naging impact sa'yo while doing the scene sexually, itong eksena ninyo? Nagkaroon ka ba ng, nag-init somehow? Dahil lalaki ka, syempre, sabi mo palaban. Nag-init ka ba somehow dito sa eksena to? Kasi nakikita ko, parang pinipicture out ko base dun sa explanation mo at pagkakadescribe mo dun sa nakita mong eksena ninyo at dun sa pagiging palaban ni Angelica. Parang convince ako or naisip ko na somehow tinablan ka din.
Opo, meron din po kasi, lalo na po ako as an actor dito sa Vivamax. Talagang hinihintay ko po kasi lagi yung utos ng director. And this is the first time na nakahawak ako ng boobs sa Vivamax. Kasi laging hindi naman ako dinidirektahan ng ganun. And as a lalaki na nagpipigil most of the time, nung time na nahawakan ko, syempre medyo mas nahirapan po ako magpigil. Pero luckily enough, nanalaytay pa rin yung <laughs> professionalism natin dun sa eksena. Ayun po.